Ay, magandang madaling araw mga boss. Dito pa kami sa Tanauan, Batangas. Nagkabit ng tapaludo ng Bajaj RE. Ayan, 2018 model. Ayan yung tapaludo na kinabit namin mga boss. Iwas bulok sa gilid. Ayan, bulok na yan eh. Saka wide rim. Saka gulong sa unahan, kinabitan din namin. Ito naman yung puti. Ayan. Ayan, nagpupuyat yung mga tao dito. Shout out sa inyo mga boss. <laughs> Ayan si Boss Taloy. <laughs> Nilulublob. Sa pito yan, kulang ah.
Lisanan. Palitanan.
Ha?
Lisanan.
Tingnan mo dun, mayroon yata pa siya dun. May pito pa yan siya dyan.
Hindi, mayroon dito kanina.
Hindi, bago yan eh.
Oo nga, kahit bago.
Ayan mga boss, si Boss Taloy.
Pito po doon, pito.
Maliit na gulong pangharap. Ito na mga boss. Ayan na yung maliit na gulong na pangharap. Ayan. 350 by 8, saka 300 by 8 mayroon ako available. Kahit sa pang Maxima na pangharap mayroon din ako mga boss. Ay marep din ito, Diston. Sa mga gusto mag-avail, PM lang sa number ko 0938 755 9060. Meron din tayong front bumper, kilay. Ayan mga boss. Ito naman si Optimus Prime. Ayan. Yan yung mga available natin. Mascara, front bumper, kilay. Ayan, hubcap. Nakamaliit din yan na gulong mga boss. 350 by 8. Ayan mga boss. Ayan. Sa mga gustong mag-avail, PM lang sa Facebook page ko, Omar Royo. Ayan. Ayan naman yung spoiler niyang palong-palo. <laughs> Ayan mga boss. Spoiler niyang palong-palo. Ayan. Ayan naman si Boss Globin. Ayan. Shout out sa'yo, boss. May isa shout out ka ba, boss? <laughs> Ayan, tiningnan nila yung maliit na gulong sa tubig. Kung may singaw daw. Ay, ginage mo yung hangin? Okay. Ayan mga boss.
Ayan, kinabit na ni Boss Taloy. <laughs> Tinatakod na ni Boss Taloy yung maliit nating gulong sa harap. Para matry naman nila kung anong performance ng gulong sa harap. Yan. Kung paano gumanda yung badya mo mga boss. Ayan mga boss. Dito lang yan sa Tanauan. Madaling araw na, no? Ginabi na kami sa paggawa. Ayan mga boss, oh. Wide rim, Tapaludo. Ito yung reserva na wide rim. Tingnan mo naman mga boss. Parang kalbo na yata eh. <laughs> Yung gulong mong tinanggal, pwede mo ilagay yun dyan.
Flat nga ito eh. Sa stock lang na flat eh. Stock mo hindi eh.
Pag na-stuck talaga, mapaplat. Parang yan pa yung kinabit natin ah.
Oo, oh, yan pa.
<laughs> Ayan mga boss. Yung kinabit namin yan, medyo makapal pa yan eh.
Bago pa.
Bago pa yung gulong. Ngayon, kalbo na oh. Hindi pa rin na-flat. <laughs> Oh, wide rim yan. Bolted pa yan mga boss ha. Bolted yan oh. Ayan mga boss. Kami oh, dalawa. Ayan si Optimus. Oh! Optimus. Grabe. Ganda talaga ng ano ni Optimus. Kitang kita oh. Mayroon din tayong spoiler na fiber mga boss. Kasama na yung ilaw. Ayan. Iba pa yung spoiler na bakal. Ayan na. Ayan na si Boss Taloy. Ayan na mga boss. Oh. Dito lang yan sa Tanauan. Okay. Okay na, palong-palo na. Ayan mga boss ha, palong-palo na. Ayan, tingnan mo yan mga boss, palong-palo na. Oh. Sa mga gusto mag-order, PM lang sa Facebook page ko, Omar Ruyo. Sa YouTube channel ko, Bajaj RE Omar Vlog. Mga accessories ng three wheels, Maxima, TBS.
RE, mayroon tayo mga boss. Home service yan mga boss, ginawa namin. Ayan. Oh. Uwi na, uwi na.
Na. Uwi na, boss. Thank you, thank you very much.
Okay.
See you next.
Ayan si Optimus. Ito yung kinabitan namin, wide rim saka Tapaludo. Ayan. Saka gulong pala sa harap, maliit. Diston ang brand yan mga boss, Diston. Maliit lang yan. Parehas na yan sila. Ito yung sa harap. Sa pinto pala mga boss, baka gusto nyo mga magka-idea dito. I-share ko lang oh. Ayan oh. Kita niyo yung pinto niya mga boss. Dinugtungan lang. Oh, trapal. Baka gusto nyo magka-idea dyan. Oh. Yan, frame lang tapos pinabalutan. Okay na.
Dito na.
<laughs> Oh, nakita mo na. Oh, trapal lang yan. Dinugtong lang yan dyan sa unang pinto. Oh, paano mga boss? Ayan si Boss Calvin. <laughs> Ayan mga boss, si Optimus Prime. Uwi na, uwi na.